NFA nananawagan sa mga magsasaka, huwag matakot, magsumbong sa pang-aabuso. Nananawagan ng National Food Authority o NFA sa mga magsasaka na huwag matakot na magsumbong laban sa mga traders na sangkot sa pagpambabarat at pang-aabuso sa presyo ng palay. Sinabi ng ahensya na mahalaga ang aktibong pakikilahok ng mga magsasaka upang matigil ang mga hindi makatarungang gawain sa pagbili ng kanilang ani. Sa gitna ng lumalalang isyu ng pagkalugi at kawalan ng tamang kita, sinabi ng ahensya na panahon na upang ipaglaban ang karapatang makabenta ng palay sa makatarungang halaga. Upang magpadala ng report, sundin lamang po ang mga sumusunod. I-download at punan ang complaint form na makikita po sa inyong screen. I-email po ito o i-email ang inyong report sa administrator@nfa.gov.ph o ocd@nfa.gov.ph. Maaari rin po kayong personal na ipasa yung form sa pinakamalapit na tanggapan ng panlalawigan ng NFA. Tinitiyak ng NFA na lahat ng impormasyong ipapadala ay mananatiling confidential. Dagdag pa ng ahensya, bukas ang kanilang mga linya sa sino mang nagnanais magpadala rin ng mensahe o katanungan tungkol sa proseso ng pagsumbong. Ang panawagang ito ay bahagi ng kampanya para sa isang masaganang bagong Pilipinas kung saan ang mga magsasaka ay hindi pinagsasamantalahan kundi kinikilala bilang gulugod ng agrikultura ng bansa.